Good morning everyone! Tapos na naman ang isang buong araw ng ating maghapong paggawa, kaya eto ay tayo uuwi na muna. At habang ako nga ay pauwi ay nakasabay ko itong dati kong kasama sa isang trabaho doon sa isang salon. Kaya medyo utik-utik ang aking lakad dyan at uh, syempre nakikipagmaritisan din naman ang inyong salonistang mangyan. Maliit nga lang talaga ang Abu Dhabi at maliit lang din ang salon industry na iniikutan namin. Kaya naman kapag nagkikita-kita ay ayun, nagkakatanungan kung saang salon na ba sila nagtatrabaho, kung ano yung mga patakaran sa bago nilang salon, kung ano-ano pang mga pagbabago sa buhay namin bilang mga salonista. Ay halos magkakakilala na nga kami mga salonista dito sa Abu Dhabi. Ganun din yung mga may-ari ng salon. At pag nabanggit na sa iyo kung anong pangalan ng salon na yun, ay siya, alam na alam na. Pag-uwi naman ay nag-isa na kaagad ako dito ng upo kasi ay nagiging paborito ko na nga itong upo at sabi nga nila sa akin maganda daw ito sa high blood. Syempre ilalagyan na rin natin ng sardinas para naman mas masarap-sarap. Pagkatapos ko nga igisa dyan ng sardinas, eh syempre sinunod na natin yung upo. Kailangan pa bang patagalin yan? Ay gutom na nga ang inyong salonistang mangyan, kaya naman minamadali ko na yung pagluluto dyan ng ating gulay. At habang ako'y nagluluto dyan, ako'y nagtatanong dito sa aking bunsuan na sinipag na akong videohan. Ikaw kay wala pa bagang message ang inyong daddy at hindi pa nakakauwi. Ay anong oras na ito? Ay sabi, lagi nga ako niloloko nitong aking mga anak. Ay baka daw dumaan doon sa number two. At kako siya, sige, baka kako'y may pasalubong pag-uwi. <laughs> Kasarap-sarap ng aking halo dyan nang bigla na lamang magnakaw ng halik itong asawa ko. Di ako'y gulat na gulat. Ay tuwan-tuwa naman itong aking bunsuan. Ay tingnan nyo naman kung anong reaction pag nakakahalik yan.
<laughs>
O diba kahit mabigat ang buhay gumagaan.
Gulat na gulat, gulat na gulat.
Nagpaikot-ikot pa ako sa Marikina.
O siya, eh di balik na nga tayo dito sa ating niluluto. Habang nakasalang naman yan ay nagsalang na rin kami ni Bebe ng pritong isda. Ay talaga naman, match na match at siguradong isang kaldero na naman na kanin ang itataob nito. Ay madaliin na natin at talaga namang ang aking mga tauhan dito sa aking tiyan ay nagkakagulo na, ay galit na galit na sa akin at hindi ko pa daw sila pinapakain. At presto, mga ilang sandali lang ay tapos na nga ang ating upo. After kumain, syempre, alaga na naman natin ang ating mga babies na may apat na paa na sobrang lalambing naman talaga. Ay talaga namang sobrang nakakaalis ng pagod, stress at nakakabawas ng problema. Sadya nga talagang napakabuti ng ama dahil kapag dumadaan ka sa matinding pagsubok, may binibigay talaga siya na pwede mag-aliw sa'yo at gumaan ang pakiramdam mo. Habang nagrarelax itong si Abby sa akin, ito naman si Bia ay ini-stimulate ng kanyang ate dahil iyak ng iyak. Ako'y nag-aalala na Buti na lang ang kanyang ate at napakagaling talagang mag-research. Kailangan pala ay ini-stimulate sila para makalabas ang kanilang dumi. Pasintabi po sa lahat ng mga kumakain, ay baby pa naman yan. Kaya sa mga bagong fur parents, may mga bagong puppies, ito po yung ginagawa namin kapag hindi sila makapupo kasi hindi pala sila marunong magpupo, sabi ni ate.
Kaya
Kaya ang ginagawa ni Ining ay minamassage-massage yung kanyang puwet at pagkatapos maya-maya yan ay uh, okay na siya. At tingnan nyo naman kung gaano ka-relax itong si Via. Kung ako siguro ang nandito lamang at umiyak na nang umiyak itong si Via, ay iiyak na rin ako at hindi ko na rin alam kung ano ang gagawin sa kanya eh.
kung o
Siya, yan lang po for today's video. Maraming salamat hanggang sa muli. God bless us all. Thank you for watching!